Magandang umaga po sa inyo, ano?
Parang may kasama.
So, andito na naman po ako napadaan ulit sa segregation.
MRF po ng Tagbakin, MRF.
Oo, oo. Dito pala sinisegregate yung mga basura. Binubukod-bukod nila yung mga, ano ba yung mga,
Mga simix, plastic,
Plastic, lata,
oo, oo.
mga nabubulok at hindi nabubulok.
mga
Yun, binubukod nila. Kasi yung iba naman nata nating ano, tapon lang ng tapon, hindi nakasegregate yung basura.
Mhm.
So, kaya pala meron ditong segregation ng mga basura. At ito po nga sila nanay, so masipag sila mag-segregate.
Mangungutang.
Ikaw ate, halika dito. Anong trabaho ni asawa mo ate?
ano po, construction po.
Nasaan siya ngayon?
Sa Sariaya po.
Sa Sariaya, okay. Si ikaw na si tatay, dito din?
Wala po, nasa kabilang bahay na po.
Kabilang bahay.
<laughs> Wala nang asawa.
Ah, wala nang asawa. Okay. So, kumusta naman ang buhay natin dito ngayon?
Ito, okay lang sa pamimili ng kalalakal, nakakaraos din sa pang-araw-araw.
Okay lang po. Nakakaraos.
Oo, nakakaraos din. Ano? So, kahit medyo hirap ng buhay, kailangan talaga natin ituloy ang laban, ano?
Hirap.
Tuloy ang laban para mabuhay.
Okay. Yun.
Buhay.
Oo. So, malaking tulong po ito dito si Nanay at dahil sa kanila, so
Pakain.
Lumilinis ang ating kapaligiran.
<clears throat> oo. Tapos na aano pa nila yung mga pwede pang i-recycle ng dahil sa kanila. Kaya nakukuha pa. Hindi na yung nababaon lang sa lupa, hindi naman yun natutunaw hanggang sa ano. So hanggang dito na lang po muna. So may pupuntahan pa po akong isang bahay na hinahanap ko. So update na lang ako mamaya. Pa ako sa bahay ni ate, ayan. So okay lang ganito.
Sige.
<laughs> Okay, so nandito na nga po.
Okay lang, sir.
So ayaw lang ni ate nang nakikita siya sa camera at medyo mahiyain si ate. So pupunta na po ako sa susunod kong pupuntahan. So hanggang dito na lang po muna. Update na lang po ako ulit mamaya. At nandito na nga po ako sa isang bahay na hinahanap ko. Ayan si ate. Ayan. Kakagising lang. May mga panggabi kasing ano, trabaho kaya medyo tanghali na talaga. Ayan. Shoutout mo sa asawa mo. Oo nga. Po muna ulit at meron pang isa. So, pupunta na nga po tayo dito sa isang client, guys. So, di ko alam kung saan dito ang bahay. Tatawag tayo. So, punta tayo dun sa isa. Baka walang tao dito sa taas. Di ko alam kung... Hirap maghanap ng bahay. Ng bahay. Yan, so medyo maputik. Ayan.
Tanong lang tayo dito sa kabilang bahay. Okay. <clears throat> Mamaya search ko sa cellphone.
Sa ano?
So lakad-lakad muna kami ni nanay. Kaya niyaya kitang lakad-lakad kasi maano nga tayo ganito.
Okay. Kahapon. Sana nandito.
Oh.
Hindi naman masyadong kalayuan.
Oh, yan na yun.
Hello. <laughs> Ay, saan napunta ng batang pogi?
<laughs> Hello na. <coughs>
At naglalakad din, hindi din nakamotor.
Pakarga na, pakarga.
Ay, <laughs> kailan nag-apply yan, sir?
Last, ano ata? Last Miyerkules.
Ay, bibi ko, bakit?
Okay.
Oh, ano naman ang bibi ko.
Okay.
Ay, pakis muna ako mahal ang power. Eh, saan kaya si Karen?
At ayan na nga, walang tao.
Kay? Ay, walang tao, sarado.
Ayan, sarado.
Kanina pa daw wala yun. Nasa Gumaca.
O, paano kaya? Ma, ito yung sister sa asa. May apply doon si Julita doon.
O, di ba may tindahan nga siya doon?
Ayan, may na ito na, nilipat na dito.
Ah, di wala na pala ang tindahan. Kanino na ang tindahan yung nandun?
Yung kay Alita na yun.
Yung kay yung may asawang bata.
Oo.
Bata pa.
Wala pa, paano yan, sir?
Ayan.
Balik na tayo.
Ah, balik na tayo.
Wala na naman si Karen, ano?
Ay, nasa Gumaca pa yata.
Ayan.
Nag-ano kaya sa Gumaca?
Yung ano, Totoy Adam negosyante. Ano, negosyante. Di ba tayo no?
Mm.
Negosyanteng tunay. Ikaw ba yung tunay na negosyante? <laughs> Te, halika dito, halika. Halika, itatanong ako sa'yo. Ah, anong sekreto mo bakit ano, bakit anong sekreto bakit ay yung ano bilang maganda, anong sekreto?
May video din kami ni Sir naglalakad. Sabi mo, gumagamit ako ng ano.
Eh, di ko alam at wala nga akong ganda.
Ah!
Gumagamit ako ng radio.
<laughs> Ano ginagamit mo?
Wala nga!
Ah?
At wala naman akong ganda. <laughs>
<laughs> Si ate. Ano nga sekreto? Sabihin mo, seryoso, seryoso.
Mm.
Anong sekreto?
Sa performance.
Ah, sa performance, yun pala yun.
Meron ng ganda.